Good evening, family. Good evening. Ang babasahin po natin na aklat ngayong araw, ito po yung Bible na binabasa natin, ha. Ang pamagat ng aklat, Babala sa mga bayang ayaw magsisi. Pagkatapos, sinumbatan ni Jesus ang bayang nakasaksi sa maraming himalang ginawa niya roon, sapagkat hindi sila nagsisi tumalikod sa kanilang mga kasalanan. Sinabi niya, "Kawawa kayong mga taga Corazin, kawawa kayong mga taga Bethsaida, sapagkat kung sa Tiro at Sidon ginawa ang mga himalang ginawa sa inyo, matagal na silang nagdamit ng sako at naupo sa abo ang mga taga roon bilang tanda ng kanilang pagsisisi. Ngunit sinasabi ko sa inyo, sa araw ng paghuhukom ay mas kahahabagan pa ka. Ngunit sinasabi ko sa inyo, sa araw ng paghuhukom ay mas kahahabagan pa ang mga taga-Tiro at taga-Sidon kaysa inyo. At kayong mga taga-Capernaum, nais pala ninyong itaas ang inyong sarili hanggang langit. Ibabagsak kayo hanggang sa daigdig ng mga patay, sapagkat kung sa Sodoma ginawa ang himalang ginawa sa inyo, sana'y nanatili pa ang bayang iyon magpahanggang ngayon. Ngunit sinasabi ko sa inyo, mas kahahabagan pa ang mga taga-Sodoma kaysa inyo sa araw ng paghuhukom. So, magandang gabi po sa inyo lahat.
This boy was playing game console, but a man was chasing a car on the street.
Ang date po natin ay
Just as he was about to catch up, a low bat
Wednesday, August 27. Maraming maraming salamat po.